Happy mornings mga ka-farmers! So ito, kakagising ko lang. Um, so i-check muna natin yung ating mga alagang manok dito sa likod. So ngayon, papakita ko lang po sa inyo yung aming maliit na backyard. Uh, dito po namin nire-raise yung mga maliliit na chicks uh, bago namin iakyat dun sa farm. So um, before, um, garahe to ng sasakyan namin. Ayan. So kinonvert po namin muna sa maliit na free range. Uh, ayan, kung titingnan nyo, ayan, yung may mga bata. Ayan muna yan. So, ito yung maliit naming backyard. Ayan. So, yung, may meron kami tanim dito na kalamansi. Um, ito yung tinanim ni Papa bago pa siya namatay. And ngayon nga, um, meron kaming mga fences doon sa likod. So, meron dalawa. So, naka-division lang siya para sa um, stages ng aming mga manok. So, kapag ka medyo malalaki na sila, so nilalagay na namin sa fence. And yung mga maliliit lang, nasa box sila ng parang ano, um, story, anong parang kahoy lang siya na box. Um, yung kapag ka maliit pa sila, dyan muna sila hanggang sa mag two months. Kapag ka mag two months na po sila, so, tsaka po namin sila um, pinapalabas, tsaka nag, nagkakaroon na ng naging free range na sila. Ayan. So, ito yung kay Papa na manok, yung broodcock na naiwan niya kasi nga sabongero si Papa, diba? Handler and gaffer si Papa before. So, meron po siyang alagang manok na iniwan sa amin. So, bago siya namatay, sabi niya dapat um, alagaan namin tsaka kung pwede maparami din namin dahil nag-iisang lahi na lang daw ito. Ayan. So, givens yung ano, yung bloodline ng manok niya. And then, balik tayo sa ating mga alaga. So, ito, um, merong naka-quarantine. So, tawag namin dito parang quarantine area. Yung mga nakikita namin may sakit na. So, ayan. So, kapag ka may sakit, um, sini-change, uh, siniseparate namin. Ayan. So, ayan, nakaseparate po yung mga may sakit and yung mga malulusog naman dito sa kabila. Ayan. So, pasok tayo sa loob. Dito na nga tayo sa loob, ano. Ayan. So, ito. Maliit lang siya, guys. Siguro nasa uh, one hundred, ay hindi, nasa siguro eighty square meters to yung area niya. Ayan. So, dito, yung aming mga alagang manok na Ayan, naka-quarantine. Ibig sabihin yung mga may sakit nga. Kasi nga hindi kami nagba-vaccine. So, ito yung lesson learned din namin na kailangan talaga mag-vaccine. So, ito, um, binibigyan lang namin sila ngayon ng gamot. Kapag ka makarecover na sila, saka namin sila iakyat dun sa farm. And yung next, next batch na namin, tsaka na kami magba-vaccine. Ayan. So, kailangan talaga guys na mag-vaccine. So, ito yung mga, mga learnings din na natutunan namin sa pagmamanok. And ito yung mga maliliit namin. Ayan. So, ayan. So, hindi pa sila namin pinapalabas dito sa labas. Ito yung mga naka free range lang. Ayan. So, sila malulusog to. Kaya nasa labas na sila. And ito yung mga ano, yung mga malalaki na naming ano, manok. So, ito nasa three months. Yan. So, yan. Di, parang D I Y lang to guys ha. Ayan. So, ayan sila na nasa three months na alaga namin. Ayan. So, hindi namin pinapalabas kasi uh, baka mahawaan dito sa ano, sa side na to. Ayan, pader na po namin yan. Ayan. So, kinonvert lang sa ano, sa parang maliit na ano, na fence. So, nilalagyan lang namin ng net para magkaroon ng separation. And ito, kakalagay lang din. And dyan, maglalagay pa kami sa kasunod. Ayan. So, dito sa kabila guys, yung mga layers and soon mangingitlog na. So, ito. Ito naman yung mga malalaki na. Ayan. So, nasa five months na. five to six months. So, kung makikita ninyo, mayroon kaming ano, um, chicken na hindi ano, R I R. Yan yung ano pa, mga alagang manok ni Papa dati. So, nilagay lang namin dito kasi nga magkasing laki na sila. So, wala kaming paglalagyan sa kanila. So, na-mix lang muna sila dyan. And ito yung sinasabi kong box, yung maliit naming box. Ayan. So, dito yung mga maliliit, ayan, binuksan na namin kasi nga lalabas na sila. Kapag ka umaga, uh, lumalabas lang sila dito sa labas para, kasi, kasi nga medyo malalaki na sila. So, nakaka-adapt na sila sa environment. And yung ginagawa namin guys, ayan, nilalagyan namin ng rice hull yung loob ng box. Ayan. So, yan yung ano, para, para hindi siya ano, hindi mabaho yung yung amoy and nakakatulong din sa kanila para uminit kapag ka malamig. Ayan. So, sila naman, um, ready na sila magmingle sa mga malalaki. So, siniselect na lang namin kapag uh, medyo malaki na sila, saka na naman sila namin. Yan lang. Kawawa lang kasi kapag ka yung mga malalaki lumalapit, yung mga maliliit, ah, <laughs> ano, uh, umiiyak kasi nga, um, kinakagat ng mga malalaking manok. Ayan. So, ito lang yung ano, yung sa backyard namin. Ayan. So, kapag ka malaki na sila, saka na namin sila iaakyat sa farm. Ayan.